Yo boy, welcome back. <laughs> Eh ayan guys, tingnan nyo. <laughs> Eh maglalaro pala tayo dito ngayon ng Grow a Garden, boy. <laughs> Ayan o, nandito tayo sa garden natin ngayon. Kung titingnan nyo, wala pang kalaman-laman to. <laughs> Para magkaroon ng halaman yan, boy, tataniman natin yan. Ayan o. <laughs> Tingnan nyo naman yung, yung garden natin dito. Wala pang mga puno or di kaya mga halaman. <laughs> Tingnan nyo naman sa mga kakain natin dito, boy. Oh, grabe, ang lalaki na ng mga tinanim nila dito. Meron pa silang reindeer. Ang astig naman, boy. <laughs> Tingnan nyo yung itsura. Meron ditong cactus na malaki. Sana magkaganyan rin tayo, boy. <laughs> Meron na tayong garden dito. Wala pa nga lang tanim. Pero kaila, pero wag kayong mag-alala, boy. <laughs> Ilalagyan natin yan ng pananim dyan, tsaka mga halaman. <laughs> Pero bago tayo magtanim dito is pakilike muna ng video, guys. <laughs> Yan o. Eh kapag na-like nyo na yan, eh mag-subscribe na rin kayo dito sa channel natin, boy. Tara tara. <laughs> Wait. Teka, eh paano naman tayo dito makakuha ng itatanim natin? Saan tayo kukuha? <laughs> Eto, merong seeds nakalagay dito. Nag-teleport tayo dito kay Manong. <laughs> Siya siguro yung mga nagbebenta ng mga buto dito na pwede nating itanim. <laughs> Eh ano kaya mga tinitinda niya dito, boy? Eh tara tara, tanungin nga natin. Simulan na nga natin dito. <laughs> Ito ay Manong. <laughs> Eh ano kayang tinitinda nito? Tara tara, check nga natin. Ayan, bugs. Andito pala yung mga seeds na binibenta niya, boy. <laughs> Meron dito yung pinakamura, carrot seed. <laughs> Tapos strawberry naman is fifty pesos. <laughs> What? Ay, fifty pesos ba yan? Grabe, ang mahal pala. <laughs> Eh, eto lang siguro yung mabibili natin muna, carrot seed. <laughs> Teka, siguro bibili tayo dito ng dalawang piraso, boy. <laughs> Ayun, meron na tayo ditong carrot seed. <laughs> Paano naman natin maitatanim yan? Punta nga tayo dun sa garden natin, boy. Asa na ba yung garden natin? <laughs> Mukhang nawala na tayo. Ah. Eto, andito yung garden natin. Oh, asan yung garden natin, boy? <laughs> Tara, tara, pumunta na nga tayo dito. May dala, may dala na tayo ditong carrot seed. <laughs> Eh, paano naman natin to itatanim dito?
Wow.
<laughs> Teka, meron din tayong pala dito, boy. Eh, pwede bang hukayin natin to dito? Or mag-uhukay muna tayo dito bago makapagtanim? Paano kaya to itanim dito, boy? Ganun lang pala yun. <laughs> Kailangan mo lang ilapag dito, boy. <laughs> Ayan, meron na tayo ditong carrot seed. <laughs> Aantayin na lang natin yan na tumubo. What? <laughs> Ang bilis naman tumubo nito, boy. <laughs> Kakalagay lang natin. Eh. Tingnan nyo naman, oh, tumubo agad. Astig. <laughs> Eh dun sa kapitbahay natin, pag nagtanim siya, ang tagal tumubo. <laughs> Eh dito pala, saglit lang. <laughs> So ayan, oh, man boy, meron na tayo ditong dalawang carrot. <laughs> Eh pwede na kaya natin harvestin yan. Ayan oh, tingnan nyo, isang malaki at saka isang maliit. <laughs> Tara tara, kunin nga natin to, boy. Ito, oh min, tingnan nyo naman yung carrot na natanim natin dito. Mas malaki pa sa ulo natin, boy. <laughs> Sino naman kaya kakain yan? Ganyan kalaki.
Eto boy, bali meron tayong isang carrot dito at saka isa pang carrot. Bali dalawang carrot man natin dito. <laughs> Eh tayo na siguro si Carrot Man boy. Kilala nyo ba si Carrot Man? <laughs> Wait teka, eh paano pala natin to ibebenta boy? Ayun, nandito. May nakalagay pala dito. <laughs> Sell stop. <laughs> Dito pala tayo magbebenta. <laughs> Tingnan nyo boy. <laughs> Ay manong, nakikita mo ba tong dala-dala ko dito? <laughs> Eh, magbebenta pala ako dito ng carrots. <laughs> Tingnan mo naman oh, kung gaano kalaki yan, oh. Mas malaki pa sa ulo mo. <laughs> Tara tara, ibenta natin dito kay manong. <laughs> Yan boy. <laughs> Ayan, got anything to sell daw. <laughs> Meron dito, tanungin nga natin kung magkano to boy. <laughs> What? Eh, twenty-eight pesos pala yung halaga na itong ganitong kalaking carrots. <laughs> Pwede na rin yan. Tara tara, ibenta na nga natin yan dito kay Manong. <laughs> Eto, I want to sell my carrot. Ooh. <laughs> Nagkaroon tayo dito ng forty-six pesos. Oh no, umuulan. <laughs> Makisilong nga muna tayo dito kay pare ko. <laughs> Pare ko, pasi pasilong muna ako. <laughs> Babasa kasi ako ng ulan dito eh.
A few moments later.
Ayan boy, naligo na tayo dito sa ulan. <laughs> Eh, hindi pa rin tumitigil. Tsaka tingnan nyo, may kidlat. Nako po, <laughs> tumigil na sa wakas. Astig. <laughs> Tara tara, oras na para magtanim tayo dito ng carrot seed. <laughs> Eto boy, oh, maglalagay tayo dito. <laughs> Tara, lagay na nga natin dito guys. <laughs> Ayan. Lalagay lang natin yan dyan. Tapos antayin natin tumubo. Let's go. <laughs> Oops, grabe. Tingnan nyo naman mga tropa. Sobrang bilis tumubo. <laughs> Ito naman boy, tatry naman natin tong strawberry. <laughs> Tapos isang carrot seed. Tara, let's go. Parang pwede pa tayong bumili dito ng isla pang carrot seed boy. Ayan, para marami tayong maitanim. Let's go. <laughs> Dito na tayo sa garden natin. Magtatanim na tayo dito. Let's go boy. Ooh, lagay lang natin yan dyan. Tapos, aantayin lang natin yan na tumubo. <laughs> Tara, bibili pa tayo dito ng madaming mga, bibili pa tayo dito ng maraming halaman boy. Let's go. <laughs> Ayan boy, tingnan nyo. Marami na tayong pananim dito. Wait, teka. Meron pala tayo dito ng tropa nagbibigay sa atin ng mga buto ng halaman boy. Tingnan nyo. <laughs> Ang dami niyang binibigay sa atin dito. <laughs> Eh, ang bait niya naman. Wait, teka. Magtatanim nga muna ako dito. Meron pala akong blueberry na tanim dito boy. <laughs> Meron tayo dito ang blueberry seed. Eh, saan kaya natin itatanim to? Tara tara, tanim nga natin dito sa may gilid. Ayan. <laughs> Tapos meron pa tayo dito ano boy, parang tulip. <laughs> Yan, kaya natin lalagay yan. Dito na lang siguro. Ayan. <laughs> Lagay natin. Lagay tayo ng dalawa dito. Tapos meron akong ito ng ano dito boy. Eh alam nyo pa kung ano to.
Eh, buto ng ano, ng coconut. <laughs> Tingnan nyo, isa natin lalagay yan boy. Dito na lang sa gitna siguro. <laughs> Teka, paano natin itatanim to? <laughs> Eto boy, oh, tingnan nyo, saan natin to pwedeng ilagay. <laughs> Teka, dito na nga lang natin ilagay siguro.
One eternity later.
What? Tingnan nyo naman yung pera natin dito. <laughs> Meron tayong four thousand. <laughs> Tara tara, ano pa yung pwede natin mabili dito boy? <laughs> Eto, no stock. What? Ano to? <laughs> Tara tara, bili tayo no, tag one thousand. Tapos watermelon, naku po, puro walang stock. <laughs> Eh paano kaya magkaka-stock yan boy? One minute, mag-aantay pa tayo dito ng one minute. Yung bagong bili nating buto ng halaman, eh ano kaya to?
Teka.
Eto boy, tingnan nyo. <laughs> Ugs, ano kaya yan? Antayin natin yan tumubo. Tingnan nyo. <laughs> Ang bilis tumubo, nagkakaroon agad ng dahon. <laughs> Grabe, nabubuhay na agad yung halaman natin boy. Tingnan nyo. <laughs> Nagkakaroon na siya ng mga sanga-sanga. Tapos lumalaki na agad yung dahon niya. Ang bilis eh. Ano kaya ang halaman yan? Siguro puno yan. <laughs> Tingnan nyo boy, ugs, nagkakaroon na siya ng bulaklak agad. <laughs> Ayan mga tropa, tingnan nyo. <laughs> Binigyan tayo dito ng kaibigan natin ng bamboo stick. <laughs> Tingnan mo naman, oh, grabe. <laughs> Ang laki na ito. Tara tara, ibenta natin to dun kay Manong. Let's go. <laughs> Andito boy, ibebenta natin to. Eh magkano kaya nga abutin na ito? <laughs> Buti na lang may mabait tayong tropa dun. Binigyan niya tayo. <laughs> Eto, benta natin dito. Magkano kaya yan boy? Tingnan nyo naman oh. Ang laki na ito. Ug, what? one hundred thousand pera natin dito. <laughs> Grabe, ang laki na ng ano natin, farm natin dito boy. Tara tara, mangingi pa tayo dito sa tropa natin. <laughs> Asan yung tropa natin dito? Manghihingi pa tayo sa kanya dito ng mga, ng mga prutas boy. Tapos ibibenta natin. <laughs> Eto boy, tingnan nyo naman yung garden nito ni tropa. <laughs> Grabe, sobrang dami niyang mga tanim dito. Oh. Tingnan nyo, pwede pang akyatin yung bamboo niya dito. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. Inakyat na natin tong ano niya, mga bamboo tree niya dito boy. Tapos meron pa siyang alagang reindeer. Nako, astig naman ng, ng tanim dito ni tropa boy. <laughs> Tara tara, check nga natin kung tumubo na yung alaga natin boy. <laughs> Uy, astig. Eh, magkano kaya natin mabibenta to boy? Tingnan nyo naman, oh, umiilaw yung carrots. <laughs> Tara tara, benta natin kay tropa yan. Uy, andito na naman yung tropa natin. Binibigyan niya tayo ng gold na strawberry dito boy. Ayan oh, <laughs> astig, ang bait naman nito. Eh, tara tara, pumunta tayo dito kay Manong at ibebenta natin yan. <laughs> Let's go. Ang dami na natin pera dito boy. <laughs> Ayan na boy, tingnan nyo, binibigyan tayo dito ng tropa natin ng mga halaman niya dito boy. Oh, tingnan nyo naman, oh, ang dami niya mga tanim dito. <laughs> Astig, eh, eh, ilang araw niya kayang tinanim yan boy. <laughs> Tingnan nyo, may alaga pa siyang reindeer dito guys. <laughs> Napakalupit naman nito. Wait, teka. Ano pa itong binibigay niya sa atin dito boy? <laughs> Wow, binibigyan niya tayo dito ng corn. At astig. <laughs> Eh, magkano na kaya natin mabibenta yan boy? Tingnan nyo.
Inuubos niya na yung mga halaman niya dito boy. Binibigay niya na lang sa atin. <laughs> Naku po, oy tropa, tama na. Baka mamaya wala ka nang anihin dito. <laughs> Binibigay mo na sa akin lahat eh. <laughs> Boy, tingnan natin dito. Ang ganda ng mga tanim niya dito. Puro strawberry. <laughs> Eka, ano tong bibigay niya kaya sa atin dito boy? <laughs> Dito, tingnan niyo na lang. <laughs> Tutulungan na lang kaya natin magtanim to. Magtrabaho na lang kaya tayo sa kanya boy. <laughs> Ang dami niya mga tanim dito. Tara tara, benta na nga natin yung mga pinagbibigay niya sa atin dito. Magkano kaya nga abutin? <laughs> So yun guys, tingnan nyo. Andito na yung alaga natin. Konti na lang, one minute na lang is tutubo na siya dito. <laughs> Teka, eto pa lang pala yung mga tanim natin dito. Hindi pa masyadong marami. Hindi katulad dun sa mga kapitbahay natin. Tingnan nyo boy, <laughs> para na silang may gubat sa garden nila. <laughs> Eto pa lang yung sa atin, nung konti pa lang. <laughs> Pwede na yan boy. At least meron tayong tanim dito. <laughs> Teka, eto boy, tara punta nga tayo dito sa kapitbahay natin. What? <laughs> Ang lalaki ng mga tanim niya dito boy. Meron pa siya ditong ano, pagong. Pagong ba to o hedgehog? <laughs> Tapos yung reindeer niya dito, maliit pa lang. <laughs> Doon sa tropa natin, ang laki na eh. Eto boy, tara, punta na nga natin. Antayin natin tumubo tong alaga natin boy. Konti na lang, <laughs> thirty-nine seconds na lang, tutubo na siya. Let's go. <laughs> Ayan boy, let's go. <laughs> Eh, pwede na nating harvestin tong alaga natin dito. Eh, ano kaya to boy? <laughs> Tingnan nyo, ready na siya. Tara, kunin na nga natin yan. Ayan na boy. <laughs> Ug, napipisa na yung iklog. Ug, wow, min, meron na tayong alagang aso dito. <laughs> Astig naman yan boy. Yun o, tingnan nyo. Mayroong alagang aso tayo dito. Wait, teka. Ano kung gagawin natin dito? Pwede ba natin lagay yan dito? Uy, meron na tayong alaga dito, boy. <laughs> Yan yung alaga natin. Pangalanan natin yang si Bantay. <laughs> Ayan, Bantay, magbantay ka dito. <laughs> Para wala makapasok dito sa garden natin, boy. Let's go. <laughs> So yun, hanggang dito na lang muna siguro tong video natin. <laughs> Ayan. Eh, babalitaan ko na lang kayo kapag medyo marami na akong natanim dito, boy. <laughs> Eh, sa ngayon, eto pa lang yung mga tanim natin. Oh, ayun, oh. <laughs> Mayroon tayong isang malaking watermelon dun, boy. <laughs> Eh, tara tara, hanggang sa muli. Paalam. <laughs> Eh, ayan, boy, tingnan nyo. Grabe, ang dami ng tanim ng mga kasama natin dito. <laughs> Let's go.